Minamahal kong mga kapatid kay Kristo, lalong-lalo na ang lahat ng mga kaparokya dito sa Hearts of Jesus and Mary Parish sa Caloocan City. Magandang gabi po sa inyo lahat. Pasalamat tayo sa Panginoon na tumawag sa atin na magkatipon sa pagdiriwang na ito ng banal na misa sa okasyon ng pagtatalaga ng isang bagong kura paroko para sa Hearts of Jesus and Mary sa katauhan ni Father Leo Pepito. Alam natin na sa ganitong mga panahon, lalo na pag nalalapit na ang mga mahal na araw, ay tinatakpan natin ang ating mga larawan sa loob ng simbahan. At magandang palatandaan ito na yan ay hindi yan ang sinasamba natin, yan ay larawan. Dahil ang reflection natin ngayong gabi ay tungkol sa tunay, sa totoong pagsamba. Kasi mayroon naman talaga tayong mga larawan sa ating mga simbahan. Pero ito, kumbaga, ay mga palatandaan para sa atin. Katulad ng daliri na gagamitin mo para ituro ang buwan. Halimbawa, ang isang bata, hindi pa sanay makakita ng buwan. Manghang-mangha ang bata pag sinabi mong, "Look at the moon. Look at the moon. Tignan mo yung buwan." Ang gagawin ng bata, susundin niya yung daliri mo. At yung daliri mo, ituturo mo sa buwan. At pag nakita na niya yung buwan, kalilimutan na niya yung daliri. Hindi yung daliri ang importante, kundi yung tinuro niya na buwan. Ang tawag dyan ay tanda, a sign, pointer. Ganyan din ang ating mga larawan. Huwag kalilimutan yung itinuturo niya. Pero sa mga ganitong panahon, kaya tinatakpan natin ang mga larawan, ay dahil tinututok natin ang sarili natin kay Kristo na hindi lang tanda ng Ama, kundi sakramento ng Ama. Ang sakramento ay higit pa sa tanda. Hindi lang siya nagtuturo o nagpapaalala sa Ama, kundi siya mismo ay kumakatawan sa Ama. Yon ang sakramento.
So pagnilayan natin ngayong gabi ang tungkol sa pagsambang totoo at pagsambang nagpapalaya. Narinig natin ang first reading natin tungkol sa tatlong kabataan na Hudyo na naparusahan doon sa naglalagablab na hurno dahil sumuway sila sa utos ng hari ng Babylonia. Sapat na sana yung sumunod na lang sila sa utos ng hari para hindi sila mapahamak. Simple lang naman ang utos sa kanila na sumamba sila doon mismo sa gintong rebulto na ginawa ng Haring Nabucodonosor. At itong utos na ito ay para sa lahat ng mga mamamayan sa Babylonia, kaya sumusunod ang mga mamamayan. Pero hindi naman mamamayan ng Babylonia itong tatlong kabataan dahil sila'y mga exiles na distiyero, sila'y mga Hudyo. At ang sinasamba nila ay si Yahweh, ang Diyos ng Israel. Kaya pinili daw nilang suwayin ang hari at harapin ang parusa ng pagkakatapon sa naglalagablab na pugon. Ayaw nilang sambahin bilang Diyos ang isang bagay na sa paniwala nila ay hindi naman Diyos. Tatandaan ninyo ang first commandment, I am the Lord your God. You shall have no strange gods before me. Ako lang ang inyong Panginoon na inyong sasambahin. Pakinggan natin ang matapang na sagot ng tatlong kabataang ito, sina Sadrach, Mesach at Abednego, sa Haring Nabucodonosor. Ang sabi nila sa hari, "Pasensya na po, o Haring Mahal, pero ang Diyos lang namin ang sinasamba namin. Umaasa po kami na ililigtas niya kami mula sa naglalagablab na pugon kung saan niyo kami itatapon. Pero kahit hindi niya kami iligtas, hindi pa rin kami sasamba sa Diyos ninyong iyan."
Ang ganda ng pagkakasabi. Nagdadasal kami, sana iligtas kami, pero kahit hindi niya kami iligtas, hindi pa rin kami sasamba. Ibig sabihin, ang pananampalataya nila ay hindi nakabase sa pwedeng maging resulta ng hinihiling nila. Hindi siya conditional. Hindi na nila sinabing sasamba sila sa Panginoon kung ililigtas sila. Ibig sabihin, malaya sila. Ang tunay nilang kalayaan ay natagpuan na nila sa Diyos. Alam niyo po, sa theology at literature ng pananampalatayang Kristiyano, kilalang kilala ang isang Latin expression na non serviam. Baliktad ito doon sa motto ng yumaong arsobispo ng Maynila, si Jaime Cardinal Sin. Ang motto niya ay serviam, maglingkod. Pero kilala din yung Latin expression na kabaliktaran nun, non serviam, na ang ibig sabihin ay hindi ako maglilingkod. O sa simpleng Tagalog, ayoko ngang sumamba. Non serviam. Pero alam niyo ba, sa Christian tradition, iniuugnay ito sa attitude ni Satanas, ni Lucifer, the light bearer, na naging hambog ayon sa mga panulat. Meron hong isang apocryphal na panulat na Jewish Christian na ang pamagat ay The Life of Adam and Eve. Wala po ito sa Bible, pero nasa apocryphal literature. At ayon dito sa panulat na ito, kaya daw bumagsak si Satanas mula sa langit. Tandaan ninyo, siya'y nilikha bilang isang mabuting anghel. Pero mula sa kalangitan, siya'y bumagsak dahil sa kanyang pagmamataas at pagsuway sa Diyos. Ganito daw ang kwento. Nauna daw na nilalang ng Diyos ang mga angels mula sa apoy. At nang malikha ng Diyos ang mga angels, ay nilikha na niyang daigdig kasama na ang mga hayop, mga punong kahoy at ang tao. Latecomer ng tao sa creation.
Pero, dinicide daw ng Diyos ng pinakamarangal na nilikha niya, na pinagkalooban niya ng kanyang hugis at wangis, the image and likeness of God, ay ang tao. Kaya, matapos na likhain ng Diyos mula sa putik si Adan, at alam niyo po, sa salitang Hebreo, ang Adama na pinaggalingan ng pangalang Adam, ang ibig sabihin, lupa. Kaya huwag kayong magtataka kapag tayo nangangamoy lupa na, no? <laughs> Talaga namang tayo sa lupa nagmula. So matapos na likhain ng Diyos mula sa lupa si Adan, inutusan daw ang mga angels na paglingkuran ng tao. At pinaharap itong si Lucifer kay Adan at sinabi ng Diyos, magbigay galang ka sa kanya sapagkat siya ang aking hugis at wangis. Pinagkalooban ko siya ng mataas na karangalan. Aba, tumutol daw si Lucifer. At nangatwiran siya sa Panginoon at ang sabi niya, at bakit ako sasamba dyan? Putik lang yan. Nauna pa akong nilikha ninyo. Galing ako sa apoy. Pagkatapos sasabihin ninyo, yuyuko ako, maglilingkod ako sa nilalang na putik lamang? Ayoko nga. Na disiplina tuloy siya ng Panginoon. Ayaw mo, edi huwag. At nahulog siya. Nahulog siya mula sa langit. Yon ang kwento ng simula ng mga demonyo. Mga pasaway na anghel. Nakalaban ng tao at wala daw ibang misyon kundi ang paglaruan ng mga tao upang sila'y malinlang at matisod para lang patunayan sa Diyos na nagkamali daw ang Diyos sa paglikha sa ating lahat. At yun ang bukang bibig ni Satanas. Ewan ko ba sa inyo? Napakatalino naman ninyong Diyos. Ba't niyo hinayaang gumawa ng mga taong yan eh? Sakit ng ulo lang sa inyo yan, mga pasaway.
Pero hindi. Mahal ng Diyos ang tao. Kaya ang sabi ni Lucifer, "Non serviam, hindi ako maglilingkod." Pero kabaliktaran naman ng ugaling ito, ng attitude ni Lucifer, ang pinakitang kababaang loob ni Mama Mary. Nang ipahayag ng anghel ang plano ng Diyos, na lulukuban siya ng Espiritu Santo upang sa kanyang sinapupunan ay maganap ang pagkakatawang tao ng anak ng Diyos. Para isilang ang Diyos na kamukha ng tao. Kay Kristo, yumuko si Mama Mary at ang sabi niya, "Behold the handmaid of the Lord, be it done to me according to thy word." Narito ako, alipin ako, lingkod ako ng Panginoon. Mangyari nawa sa akin katulad ng sinabi mo. Ang tawag dito'y fiat, mangyari nawa, o hari nawa. Dati ang amen sa Tagalog ay siya nawa. Siya nawa. At sa sinagot ni Mama Mary na fiat, hindi lang siya naging malaya sa pamamagitan ng kanyang pagsang-ayon, naging paraan pa siya ng pagpapalaya ng Diyos sa buong sangkatauhan mula sa pagkaalipin sa kasalanan. Dalawang uri ng pagsamba ang ipinapakita sa atin ng ating mga pagbasa ngayon. Una, ang pagsambang nagpapalaya. At ang pangalawa, ang pagsambang nang-aalipin. Kaya mag-iingat tayo, hindi porke sumasamba ang tao, ay Diyos talaga ang sinasamba niya. Kung minsan, pwedeng nagdarasal na tayo, pero sarili lang natin ang kausap natin. Ano ang pagsambang nagpapalaya? Para dito sa tatlong binata, ang pagsamba sa gintong rebulto ay pagsuko ng sarili sa kapangyarihan ng hari ng Babylonia. Ito para sa kanila isang uri ng pagkaalipin. At ang pinili nila ay ang uri ng pagsamba na nakaugat sa katotohanan at sa pananagutan at sa paninindigan. At ito ang nagpalaya sa kanila at naging daan ng kanilang kaligtasan.
Kaya nang sumilip daw ang mahal na hari doon sa naglalagablab na pugon, hindi tatlong kabataan ang nakita niya, kundi apat. Mayroon silang kalakbay. At ang kalakbay nila ay sugo ng Diyos. Tiniyak ng Diyos na hindi sila masusunog sa naglalagablab na pugon. Doon galing yung inspirasyon noong isang talata sa kantang alam na alam ninyong lahat, "Be not afraid. If you walk amid the burning flames, you shall not be harmed." Lumakad ka man sa pugon na naglalagablab, hindi kayo masusunog. Ito rin ang paanyaya ni Jesus sa ating narinig na ebanghelyo. Kaya sinabi ng Panginoon, "Kung nananatili kayo sa aking salita." Ngayon, dahil nakatakip ang mga larawan natin, nakatutok naman ang pansin natin sa kanyang salita. Kung mananatili kayo sa aking salita, ang sabi ng Panginoon, kayo ay magiging tunay na alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan. Ang totoong alagad, nakikilala niya ang pagkakaiba sa kasinungalingan at katotohanan. Kaya magtanong-tanong tayo, kung napakadali nating mabudol o malinlang, eh baka hindi pa tayo totoong alagad. Ang alagad ay nakikinig sa salita, at ang salita ay nagpapamulat sa tao sa totoo. Natututunan nating kilatisin ang totoo sa hindi totoo, ang lantay sa huwad. At pag nakilala daw natin ang katotohanan, ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. The truth will set you free. Parang ito rin ang tinutumbok ng Panginoon doon sa isang habilin niya sa kanyang farewell address sa huling hapunan ayon sa Ebanghelyo ni San Juan. Nasabi niya minsan sa kanyang mga alagad, "Hindi ko na kayo tinatawag na alipin.
Kaya huwag tayong magpapaalipin sa Panginoon dahil ayaw niya ng alipin. Hindi ko na kayo tinatawag na alipin. Bakit? Kasi hindi malaya ang alipin. Hindi niya alam ang kalooban ng kanyang amo. Ang Diyos, isinisiwalat niya sa atin ang kanyang kalooban. Ang Diyos, hindi namimilit kailanman. Kung nandito kayo kasi pinilit lang kayo, hindi pa yan totoong pananampalataya. Ang totoong pananampalataya ay kusang loob na pagtugon sa paanyaya ng Diyos. Kaya madalas kong sabihin, ang 10 utos ng Diyos, hindi naman yan kautusan na pinipilit niya. Yan ay kasunduan, nananawagan ng pakikipagkasundo sa Diyos. At hindi ka makikipagkasundo kung hindi ka nagkukusa, kung hindi ka malaya. Kaya ang sabi ng Panginoon, hindi na alipin, kundi kaibigan. Kaibigan at kapanalig, yon ang totoong alagad. Pinalalaya muna niya tayo bago niya tayo maging mga kaibigan. Isang bagong ugnayan sa Diyos ang pinapakilala sa atin ni Jesus. Hindi na isang ugnayang nakabase sa takot o pagkaalipin. Kaya please lang, wag niyo pong gagawing panakot ang Diyos. Minsan kasi, parang ginagawa nating panakot, umayos ka dyan, magsimba ka, kundi mahulog ka sa dagat-dagatang apoy ng impyerno. Ganun ba ang Diyos? Hindi siya ganyan. Walang saysay ang pananampalataya na nakabase lamang sa takot o pagkaalipin. Ang tunay na pananampalataya ay nagaganap lamang sa pag-ibig, sa kusang loob na pagyakap sa pananagutan at paninindigan bilang alagad, at ang pag-ibig ang siyang tunay na nagpapalaya. Tama nga si San Juan sa sinabi niya minsan sa isang sulat niya, sa first letter of John, chapter 4, verse 18, walang takot sa pag-ibig, sapagkat ang ganap na pag-ibig ay nagtataboy sa takot. Ang takot ay kaugnay sa parusa, at ang natatakot ay hindi pa ganap sa pag-ibig.
Mga kapatid, ituloy natin ang gawaing pagsambang ito, ngunit tiyakin natin na ang diwa ng pagsamba ay hindi sa takot nagmumula, kundi sa pag-ibig na walang kondisyon na itinuro sa ating lahat ng Panginoon mula sa krus.